Hello guys, ito nga pala si Kumikitang Biyahero, ano. Guys, sundan niyo po ako sa mga vlog ko. So first time kong mag-upload ngayon. At makikita niyo tong mga vlog ko tungkol sa paghahanap buhay dito sa Metro Manila. Sa ngayon, isa po tayong Grab driver. So lahat ng pwedeng pasukan natin, papasukan natin. Sa ngayon, isa tayong Grab driver at makikita niyo kung magkano kinikita at yung mga journey ko sa pagbabiyahe. Sana suportahan niyo ako, guys. Let's go po. Alas 7:46 ng gabi, Sunday, June 8. Samahan niyo akong bumiyahe ngayon, guys. Tingnan natin kung nakakailang pasahero tayo at magkano ang kinikita hanggang sa tayo aantokin. At syempre, bago tumakbo, kape muna tayo. Ito, first trip. Pangalawang drop off dito nga pala sa Intramuros. Mga maraming mga nakatira dito. Tapos may pumasok agad na pangatlong pick up dito sa may Manila Cathedral naman ang pick up na pangatlo. So pangatlong drop off sa may SM Manila. Ngayon may pumasok na pang-apat kaagad. Dito rin, kaya umikot lang tayo. Drop off ng pang-apat dito sa may University Belt sa Recto. Antay ulit. Time check. Yes. 9:02. Naka apat na tayo. Is panglima. Panglimang drop off dito sa Mall of Asia. So may pumasok kaagad. Pang-anim na ito dito rin sa Mall of Asia. Drop off pang-anim dito sa may Grand Towers. So may pumasok pang pito. Drop off ng pang pito. So may pumasok pang walo kaagad sa may Century Park Hotel. Punta natin.
So ito yung pangwalo kong sundo. Dito nagsushoot yung mga call pals. Sana si James makasakay sa akin. Call pals. Drop off ko kanina sa Breeze Residences. Tapos may pick up din kaagad ako dun. Mga Chinese. Ngayon, pang 10. Pick up din ako. Tara, punta natin. Pang 10 na ito. Ang layo ng pick up. Nasa Park Avenue, Pasay ako. Tapos ang pick up ay nasa SM Mall of Asia. Sobrang traffic pa naman ngayon. Uwian na. Subukan natin. Ah, nasa bus stop lang siya. Palalabasin na lang natin siya. Subukan natin tawagan kasi bawal sa bus stop eh. Nasa may sakayan siya ng bus. Tawagan natin.
Po?
Ah, hello po. Bawal kasi ako dyan sa loob mag, tawag niyan, pumick up. Umabante kayo ng konti yung walang harang ha. Sa may pakanan. Ang drop off nga pala ng pang-sampu ko ay nasa may bandang Recto. Okay, gusto ko nang magpahinga. Antok na ako. Hello guys, from 7:47 hanggang 11, nakasampu tayong pasahero. So, kulang-kulang mga 4 hours ano. So yun lang guys. Hanggang sa susunod ulit. Bye bye!